La, ano po?
Oo, oh, po, ikaw pala yan. Kaawaan ka ng Diyos. Kumain ka na ba po?
Di pa po.
O tara, dito tayo sa loob. Oo po, kamusta ang araw mo?
Okay lang po, La. La, alam mo ba yung kwento ng Noli Me Tangere?
Oo po, yung sinulat ba kamo ni Rizal?
Opo.
Oh, bakit?
Pwede mo ba akong kwentuhan kung anong nangyari ng panahon na yun?
Oo naman na po.
Noong unang panahon, bumalik si Ibarra sa kanyang bayan.
Bakit ba tayo pinatawag ni Kapitan Tiago?
Darating daw kasi ang anak ng yumaong kaibigan ni Kapitan Tiago.
Dapat hindi na pala ako pumunta dito. Aksaya lang sa oras ko, lalo na sa isang Indio.
Oh, nandito na pala sila.
Mga minamahal kong panauhin, ikinararangal kong ipakilala sa inyo si Crisostomo Ibarra, anak ni Don Rafael. Nanatili siya ng pitong taon sa Europa.
Ikinalulugod ko po kayong makilala lahat.
Binabati ko po kayo sa inyong pagdating. Ako si Teniente Guevara. Nakilala ko na po ay iyong ama at masasabi kong isa siyang marangal na Pilipino.
O halina kayo't naghihintay ng mga pagkain.
Ginong Ibarra, kumusta naman ang pitong taon na paninirahan mo sa Europa?
Mabuti naman, marami ako natutunan mula sa kanilang kultura, ngunit hindi maikukumpara ang ating kultura.
Anong sabi mo? Nagsasayang ka lang ng pera para matutunan ang mga bagay na iyon, na maski batang nag-aaral ay alam iyon.
Paumanhin po, pero ako ay aalis na dahil marami pa akong mahalagang pupuntahan.
Ngunit Ibarra, darating na si Maria Clara. Darating na si Maria Clara.
Tingnan niyo ngayon ang nangyayari sa mga kabataang Pilipino na ipinapadala sa Europa. Dapat itong ipagbawal ng ating pamahalaan.
Binata.
Oh, Tinente, ikaw pala.
Ginoong Ibarra, may dapat po kayong malaman tungkol sa inyong ama.
Tungkol po sa aking ama?
Tama po. Ito ay tungkol sa pagkamatay ng iyong ama sa bilangguan.
Sa bilangguan? Namatay ang aking ama sa bilangguan?
Isang araw, tinukso ng mga bata ang mangmang na tagasingil ng buwis.
Ano sabi mo? No respetong bata! Yan ang dapat sa'yo! Hmm. Anong wag mo? Walang wag mo! Wag mo dito! Apakasalbayas nyo!
Hoy! Sino ka? Bata yan! Dapat hindi mo pinatulad ang mga paslit.
Dahil sa pangyayaring iyon ay nabilanggo ang iyong ama, doon na rin namatay.
Ngayon ko lang nabatid ang kinasapitan ng aking ama.
Sige po, Ginoong Ibarra. Ako po'y mauna na sa inyo dahil may mahalaga pa akong uh, sikasuhin.
Sige po, maraming salamat.
Hay, hanggang ngayon wala pa rin siya. Marami siguro inaasikaso.
Magandang gabi po.
Magandang gabi din po. Pasok kayo at naghihintay na po si Maria Clara.
Ibarra! Buti naman at nakapunta ka dito.
Kamusta ka na?
Ito, mabuti naman. Halika at umupo muna tayo.
Siguro hindi mo na ako naaalala sa pitong taon mong pamamalagi sa Europa.
Mahal ko, kahit saan man ako mapadpad, laging naiisip kita.
Ibig sabihin ay wala kang nakitang magagandang dilag doon sa pinuntahan mo?
Marami akong nakitang magaganda, ngunit hindi pa rin matutumbasan ang gandang kayumanggi. Mahal ko, kailangan ko na palang pumunta sa San Diego dahil bukas ay araw ng mga patay at bibisitahin ko ang aking yumaong ama.
Nauunawaan kita. Mag-ingat ka, mahal ko.
Batikan mo ng maigi ang lubid, Crispin. Baka sabihin ng sakristang mayor ay tinatamad tayo.
Eh paano kuya, eh nanghihina na ako?
Ikaw, umupo muna tayo.
Magkano ba ang sasaro natin ngayon, kuya?
Dalawang piso lang.
Pwede mo bang bayaran ang sinasabi nilang ninakaw ko?
Naluloko ka na ba? Ano naman kaya ang ipabibili natin ng pagkain para kay inay?
Kuya, pwede mo bang bayaran ang sinasabi nilang naninakaw ko?
Naluloko ka na ba? Ano naman kaya ang pagbibili natin ng pagkain para kay inay? Tahan na. Di ba sabi ni Mang Tasyo sa atin na may masarap na tayong hapunan mamaya?
Hindi pa ako nanananghalian. Hindi daw ako pwedeng umalis hanggang sa di ko binabalik ang dalawang unsa na ninakaw ko daw. Pero hindi naman talaga ako nagnakaw, kundi ang sakristang mayor.
Ano?
Hindi ba siya ang palaging pumupunta sa silid ng kura?
Ano ka mo? Hoy Basilio, minumultahan kita ng hindi tamang pagdugtog. At ikaw naman, Crispin, manatili ka dito hanggang hindi mo binabalik ang ninakaw mo. Ya, sumama ka sa akin!
Kuya, kuya, tulungan mo ako.
Wag po, maawa po kayo.
Makulit ka, ha? Ano?
Nay! Nay!
Oh, Basilio!
Nay! Si Crispin po.
Ha? Si Crispin? Ano nangyari sa iyong kapatid?
Kinuha po ng sakristang mayor si Crispin.
Ha? Bakit?
Sinabi po kasi ng sakristang mayor na nagnakaw si Crispin sa kura. Hindi ko po alam ngayon kung saan dinala ng sakristang mayor si Crispin.
Diyos ko po, pinararatangan nila pagnanakaw ang aking Crispin. Hayaan mo, Basilio, at makikiusap ako bukas sa kura. Ikat kumain ka muna.
Oh Diyos ko, huwag mong pabayaan ang aking mga anak! Hindi ba ikaw si Sisa? Nasaan ang mga ninakaw ng mga anak mo? Ninakaw? Hindi ko po alam ang sinasabi niyo.
Ganun pala, halaka, sumama ka sa amin. Hindi ka makalaya hanggat hindi ka binabalik ang mga anak mo ang ninakaw.
Dito ka muna hanggat hindi nagpapakita ang mga anak mo! Basilio! Crispin!
Sige, umalis ka na at baka magbago ang utos ng Alferes.
Oo, sige po. Sige na. At huwag mong kalimutang hanapin ang mga anak mong magnanakaw. Basilio, Crispin.
Uy, Elias, ikaw pala. Tuloy ka kaibigan. Ano may paglilingkod ko sa iyo?
Ako'y may mahalaga pong sabihin sa inyo.
Kung gayon, umupo muna tayo dito. Tungkol sa ano ba ang iyong sasabihin?
Tungkol po ito sa iyong mga kaaway.
Kaaway? Meron akong mga kaaway? Salamat sa iyong babala. Kaaway? Sino pa kaya mga kaaway ko dito?
Ginoo, dito sa ilog na ito, itinapon ang bangkay ng iyong ama.
Maraming salamat sa pagturo sa akin.
Wala po yun. Malaki po ang utang na loob ko sa iyong ama. Nang dahil sa kanya, maraming bata ang mga nakapag-aral.
Kung sa gayon, dapat ko palang ipagpatuloy ang simulan ng aking ama.
Kung ganun po ay...
Oo, magpapatayo ako ng paaralan upang marami pang bata ang maturuan.
Talaga ba, Ginoo? Maraming maraming salamat sa iyo.
May palagay na po ako natuklasan na ang iyong pagtakas.
Yamang isa ang aking kapalaran. Sumama ka sa akin mga ibang bansa.
Natagpuan tayo! Magtago ka sa ilalim ng damo, Ginoong Ibarra! Huwag kayong alis ng tinataguan! Ako'y tatalon upang akalain nilang wala ng tao! Bang! Elias!